Maria. And andito ako, matela ako ngayon sa Bagong Pilipinas event. So ito sa likod ako, ayan, pakaraming mga kababayan natin ang makakatanggap ngayon ng 10,000 pesos na tulong ng gobyerno sa atin. Kasama dito sa Cavite yung ating mga fisher folks, fishermen, at iba't iba pang mga kababayan natin na makakatanggap ng tulong sa ating gobyerno. Grabe, no? Ayan talaga ang lupit ni President Bongbong Marcos, eh. Ayan talaga si PBBM. Ito, oh. Dami, oh. Ayan, mula dito. Nandun, marami pa mga tao ngayon dito. Nagdaratingan sila, mga kapatid. So, punta dito. Lakad tayo. Ayan, ito yung entrance, eh. Sa entrance pa lang, marami, marami ng tao, eh. Ito na ngayon sila. Hello po, good morning po, Ma'am Ninita Umali. Ayan. Napakaraming mga kababayan natin, no? Ayan, mga kapatid, good morning. Dito naman, mga farmers, mga vendor. Sa kabila, mga fisher folks. Diba? Ito, dili, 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 dili. Pinrodahan namin. Ito dito, no? Pag diniretso niya yung rotonda, yung doon lang, yung doon. Ayan, mga kapatid. Ayan, tingnan natin yung papamigay ni Pangulo. Tara, lakad tayo dito. Ready ready na po yung mga kababayan natin tumanggap ngayon ng 10,000 pesos na ayuda mula po sa ating gobyerno. Sarap, no? Yung pera ng taong bayan na ibabalik sa taong bayan. Marami, oh. Ayan, mga kapatid, no? What time? Papunta na si PBBM dito. Papunta na si Pangulong Bongbong Marcos dito. Papunta na po si PBBM dito. Abangan natin dito sa dadaan mamaya. Daming tao. Grabe, oh. Ang dami. Jaron! Napakaraming mga tao, oh. Oy, Francis Balahura! Tigli, parang ano, parang paresa sila ni Duterte, no? Nakaganon, no?
Oo. <laughs>
<laughs> Francis, ano ginagawa mo dito? Ay,
Wala, nagso-survey lang, naghahanap ng mga anti-bulate.
antay bulate.
At masapatos.
Sapatos, no? Matindi, matindi pala tong hinahunting niya, no? Hinahunting ni, ano, ni Francis. No. Francis, ano masasabi mo sa 10,000 ni Pangulong Bongbong Marcos? Malaking tulong ba?
Malaki talagang tulong yun, saan mo mapupulot yun? Tapos yung iba, rereklamo pa. Huwag mong tanggapin kung nagrereklamo ka, yun. May mas deserving para doon.
<laughs>
Kung ayaw mo at rereklamo ka para doon, ay di huwag mong tanggapin. Hindi rumereklamo ka tapos tinatanggap mo naman ang kapal ng mukha.
Francis, magsabi sila sa'yo dito. Oh. Kaya sabi nila, kamukha mo daw si Duterte.
Okay lang.
<laughs> Ano ko si Francis, oh.
Bahala kayo dyan, bahala kayo dyan.
<laughs> Sa pa daw, Francis, sa pa daw.
Sa pa daw, Francis. <laughs>
<laughs> Eh, si Francis Balaura, si Boss Lamon. Tapos yung tropa natin, ayan, oh.
Tropa natin si Michael Boss Mags Gianan.
Ayan. So, ang dami-dami mga ano pa dito, abangan natin. Muna tayo. Lakad pa tayo dito, mga kapatid. Ayan na. May mga taga Cavite, lusob na. Ayan, mga kapatid, oh. Napakarami umaattend sa bagong Pilipinas ngayon. Sino dumating? Ay, si Presidente.
First party siguro yan.
Ay, sundo. Sundo, sundo. Sundo, sundo. Ayan, mga sundo po ni Presidente. Ayan, mga kapatid. Ito yung mga pamimigay, mga kapatid. Hiningal na ako. Yan. Laki, oh. Nakakatuwang makita. May mga kubuta. Mga kubuta na yan, magagamit ng mga farmers natin. Ayan.
Siyempre, ito, mga katulad nito, binhi. Di ba? Halamang binhi. Tapos sa mga mangingisda, ayun oh. Dami oh. Mga fiberglass na bangka. Oh, mga pang-pesticide. Tawag dito. Modern lahat eh, oh. Oh. Ano, hindi po yan China ha. Ano po yan, Korea. Para malaman po ninyo. Yan mga kapatid oh. Oh, ayan, pala. Tapos pataba. Dami doon. Napakarami. Napakaraming tulong na ibinibigay ni Pangulo. Mga tanim oh. Napakarami. Diba? Ito yung working government talaga, di ba? Ayan mga kapatid, can you imagine that? Lupit, di ba? Napakaganda. Di ba? Imagine niyo, yun, yung mga bangka ano, katig na lang kulang yan, no? May kasama pang motor yan, ha? Ano malupit. Pero dito ako natutuwa, alam mo kung bakit? Milyon ng halaga nito eh. Itong kubuta na to. No? Kubuta. Tapos ito pa. Ayan mga kapatid. Pang-harvest. Matalim pala to. Francis! Ayan ka na naman daw, kamukha mo na si Duterte daw.
Diyan na yata si BBM yan.
<laughs> Ayan na mga ipamimigay ni Pangulo.
Naman si Francis nag-aano. Baba tayo dito. Welcome. Ayun, Jing! Jing! Andun oh. Alam mo yung Jing? Oo. Oo. Kulay blue. Ayun ba? Ito pa mga kapatid oh. Oh, may kasama palang pang ano, yung bangka ano, motorboat, fiber oh. May kasama na palang ano. Katig na lang kulang niya. Asin? Asin pala to. Ah, may gawaan din pala ng asin dito sa Cavite. Sa? Noveleta? So ito, gawang Cavite to. Ayun, asin no. Bihira na tayo makakita ng ganito sa Manila. Pero sa Cavite, meron pa rin rock salt kung tawagin. Ito yung yaman nila mga kapatid na meron ng Cavite. Nakakatuwa, no? May rock salt pa to dati, nakita lang sa palengke ngayon. Meron pala dito. Nakakatuwa. Biro nyo yung gobyerno pala natin. Ngayon nyo na nalalaman na nagbibigay pala ng ganito. Ganda, oh. No, mga kapatid. At ang maganda pa nun, mga beneficiaries ito, may sarili na silang ano, motor. Hindi sila mamumroblema. Binibigay na ng gobyerno, may sariling motor. Sana all. Sana all. Ayan, oh. Ito. Grabe, no? Grabe, ang sarap maging Pilipino ngayon, no? Sa Marcos administration. Biruin nyo, meron pala mga ganito. Dati wala. Mga fiberglass na bangka.
Nakakatuwa lang makita. Kasi kaya pala ng gobyerno natin magpamigay ng ganito. At ngayon lang nakikita ng mga tao. High quality rock salt talaga, sobra natuwa ako dun. Tapos dito tayo, mga kapatid. Nililibot ko lang kayo ha. Pakishare po ang ating live stream. Alam ko, wag tulog pa iba eh. Ito naman mga kababayan ko. Tingnan natin. Hello, good morning. Ano yan? Coffee? Coffee? Wow, masarap yun ah. Barista. Ano yan? For free? No. Oh, binibili. Ah, mamaya na lang. Sige. Ayan, abangan natin to. Marami pala sila. Ah, graduate ng TESDA. Divine Mercy International Institute. Ayan. Mamaya maitikim tayo ng coffee nila. Ayan, oh. Ito pa mga kababayan ko. Ang malupit ito. Mga taga-TESDA. Hello po. Ay, ang sarap nito mamaya mga kapatid. Oh. Sobrang solid yan. Ah, pati yung relaxation ninyo. Ayan na. Mamaya, ibebentusan na rin kayo. Ayan na. Hello po. Ayan na. Yung mga ano, TESDA graduate natin.
Ating ilaan isip at bisig, husay at talino sa inang bayan, sa bagong TESDA Lingap ay maaasahan.
Talaga nga naman, no.
Idadama natin ang TESDA ay
Habang naglalakad ako dito, grabe mga kapatid. Ah, natutuwa nga ako eh. Ako nga natutuwa sa kanila kasi sobrang ano nila. Ha? Oo. Kuya, may tubig, may tubig. Kuya, pahingan dalawa kuya. Rex, huwag mo to. Kamusta kaya, bilis?
Bukas ba yan? Bukas?
Ah, mineral to, mineral.
Bukas?
Kunin natin. Lagyan natin ng ano.
Alright. So nililibot ko lang kayo dito habang nag-ikot-ikot kami mga kapatid. So ito, isa to sa mga nakikita ninyo. Alright? Maraming maraming salamat po sa inyo. Hoy! Ano, nag-lock. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Magkita-kita po tayo mamaya ulit mga kababayan ko dito lang yan sa biyahe ni Koy TV. <laughs> Reka. Si Part Jun Jun. Part Jun Jun! Hey! <laughs> Bye-bye! See you later!